Kailangan pa ba naman ng diploma para maging sekretarya? Marunong naman ako mag-type ah. Di naman sumisirko English ko.
Totoo, meron nga akong kakilala. Mascom ha, graduate ng Mascom sa Saints ko. O anong trabaho ngayon? Ayan, traffic aid dito sa Legazpi Village.
Mm. Totoo yan, ah, nangyayari yan. Hmm. Eh kung magnegosyo na lang kaya ako?
Ano namang klaseng negosyo?
Ewan ko. Baby clothes?
Meron ka bang alam tungkol sa ganyang klaseng business?
Natututunan din naman yan, di ba?
Oo, pag nalugi ka eh, di natuto ka na.
Eh anong gagawin ko? Hindi naman ako makakuha ng trabaho.
Sandali, Irene. Are you sure na talagang kaya mong mag-isa?
Alam mo, ang dali makipagbalikan kay Patrick, ha? Isang sorry, isang kiss, solved.
Kakayanin ko kahit igapang ko. Pagkatapos ng ginawa niya sa akin, mamamatay ako sa gutom pero hinding-hindi ako babalik sa kanya. Sira ba kayo?
Napakalikot naman kasi ng Jopet na to eh. At ito namang yaya, napak... Natutulog. Parang tulog pero nakamulat. Hmm. Isip mo naman napakaraming batang inaalagaan.
Ma, madidikit pa naman siguro to.
Paano pang madidikit? Eh, mas matanda pa sa akin yung vase na yan ah. Ay, nako. Hanggang ngayon pa ba naman, kargo pa namin ang pamilya ng anak ko. At yung kasalanan nyo, kami pa bang mag-asawa ang magdadala? Irene! Anak!
Ano ba nangyari?
Ay, ma'am, nasanggi ho ng bata ang vase.
Sinabi ko naman sa inyo, mag-iingat kayo eh.
Aksidente lang naman ho eh.
Irene, wag mo nang kagalitan ng bata.
Papalitan ko ho yun, Mamang.
Pero, pero mga bagay na kapag nabasag, maski na anong gawin mo, hindi mo na mabubuo. Pasensya ka na, anak. Iho, lagi mainit ang ulo ko kasi nasasaktan ako pag nakikita ko nangyayari sa inyo.
Alam ko naman ho yun, Mamang eh.
Mom, I'll see. Okay, I promise I'll go as soon as I can.
Kailan daw padadala?
Totoo na talaga to, <laughs> promise.
Pakisabi na...
Talaga na yan, ha? Ayoko ng Elsie.
Mitch!
Sino yun?
Eh, hindi ba, eh, si ano?
Mitch!
Yun ba yung lalaking sinasabi mo sa kanya?
Mitch!
Oo.
Yung pinsan na dati mong boyfriend?
Mami, tama na. Halika na, bilis. Mami, bilis. Baka sumunod eh.
Ano bang plano mong gawin? Talk to him. I'll wait for you in the car.
Mommy!
Darling, you want to talk to him, right?
Mitch!
So talk to him.
Mitch!
Kamusta ka na?
Ito.
Ako rin. Eto. Alam mo?
Mitch! <laughs> Go ahead.
Hindi, okay lang, sige.
No, hindi. Ikaw. Ikaw muna.
Hindi, hindi, sige. Okay lang. Ikaw muna.
Ladies first. <laughs>
<laughs>
Para tayong ano.
Napansin ko nga eh.
I tried. I really tried.
Tried what?
To forget you?
So, kamusta naman ang efforts mo?
Oh, bad. Really bad. Di talaga pwede. You know, I miss you so badly that it hurts. It sounds stupid, I know. Masyado nang gasgas yung line na yun, but it's true. I, I really miss you so much. Aren't you gonna say anything?
I know how you feel.
You, you do?
Kasi, ako rin eh. I also feel so stupid <laughs> for feeling the same way.
<laughs> Are we going to do something really stupid? What do you think? You think okay lang kung ano kung, you know, if we, if we do <laughs> something really stupid?
Well, you'll never know until you try.
<laughs> Huh?
<laughs>
<laughs>
Oo, dumating lang ko kahapon from Japan. Actually, parang may jet lag pa nga ako eh.
Uy, alam mo, may ibabalita ako sa'yo tungkol kay Manuel.
Ay nako, nabalitaan ko na.
Huh?
Nabigla nga ako eh.
Nako, ako rin nga, hindi ko inaasahan eh. Basta ganun na lang.
Actually, kala ko nga, lalaking lalaki siya. Hmm, sayang.
Ah, alam mo, kukunin kitang abay sa kasal ko, ha?
Hmm. Talaga?
Mm-hmm.
<laughs> Congrats!
<laughs> Kay Manuel.
Kanino? Kay Manuel?
Hmm.
Ano ka ba naman?
Bakit?
Parang desperada ka na yata eh.
Ha?
Di mo ba alam kauri mo yun? Pati ba naman yung papatulan mo?
Anong ibig mo sabihin?
Bakla siya.
Ay, naku, hindi. Chismis lang yon. O, napayag ka na, abay na kita, di ba? Oo ka na.
I mean, Oo. I'm so happy for you.
Yan. <laughs> Thank you.
Nakapag-isip-isip ka na ba?
Mm-mm.
Are you sure?
Mm-hmm.
Is that your final answer?
Mm-hmm.
Well then, go, go, go! Go!
<laughs> Talaga?
Sige na, go ka na! Pakasal ka na! By all means of transportation, pakasal ka! Pakasal kayong lahat! Mo yon? O sige na nga, ito na nga, sige na.
Uy, ano to? Thank you.
Pero I'm so happy for you.
Uy!
Pagkain ng hapon yan.
Talaga? Galing Japan to?
Hindi, ano lang, sa Mega Mall, binili ko yan. Sige.
Thank you talaga, ha?
Thank you, ah. Oh, sige, mag-iingat ka. <laughs> Oo.
Bubot.
Sige, go, go, go!
Thank you, ha? Thank you talaga.
Ah, sige.
Kita tayo, abay kita.
Yeah.
Yan eh. Ba, tayo si Bobot, oh.
Hi! Manuel, makinig ka! Ang buhay ng tao ay iisa lamang.
Sino yan?
Ang pagpapakasal ay parang hold up.
Lumaki ang kapital, ah.
Bigla na lang dumarating. Sorry, pare ang kidnap. Di mo na alam kung makakatakas ka pa o makakawala ka. Pare ang carnappers. Tatangayin ka na lang. Parang cellphone snatchers. Gusto lang nilang pumindot.
Ha? Ang dami namang krimen yan, ah. <laughs>
Hindi, tama, tama yung babaeng yan. Eh, eh, sino ka ba?
Si Bobot.
Nay, hindi niyo na po ba ako natatandaan? Si Bobot!
Si Bobot!
Si Bobot!
Si Bobot!
<laughs>